Please. Eh, ang tanong ko lang po, saang talata po ng Biblia matatagpuan ang mga aanib sa dating daan ay maliligtas? At ano ang ibig sabihin ng ang dating daan patungkol sa Iglesia?
Alam mo kapatid, yung dating daan, di naman yun yung iglesia eh. Yung dating daan, pamagat ng programa namin yon sa radyo at saka sa telebisyon. At pati sa internet. The old path, ang dating daan, dating landas. Hindi po yun ang iglesia. Pamagat po ng programa yon. Ang iglesia nasa Biblia, iglesia ng Diyos. Basahin natin ang Ikalawang Korinto 1:1.
Si Pablo na apostol ni Kristo Jesus sa pamamagitan ng kalooban ng Diyos at si Timoteo na ating kapatid sa Iglesia ng Diyos na nasa Korinto.
Ayon.
Ala.
Ang iglesia po ng Diyos, yan ang nakasulat sa Biblia, kapatid. Yung iglesia ng Diyos. Yung dating daan, pamagat po yun ng programa sa telebisyon. Ayon sa hula na sinasabi ni Propeta Jeremias, kapatid na Daniel, 6:16.
Ganito ang sabi ng Panginoon, magsitayo kayo sa mga daan at magsitingin kayo at ipagtanong ninyo ang mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan at magsilakad kayo roon at kayo'y mga kakasumpong ng kapahingahan sa inyong mga kaluluwa.
Ayon, maliwanag na may hula ang Diyos sa pamamagitan ni Propeta Jeremias. Ang sabi niya, magsitingin kayo sa mga daan, pagtanong kayo, ipagtanong ninyo yung mga dating landas kung saan nandoon ang mabuting daan at magsilakad kayo roon, sabi ng Diyos. Kaya po, yung sinasabi sa Bibliang mga dating landas, dating daan, larawan po yun ng aral. Ang landas kasi, ang daan na dadaanan natin, yung aral ng Diyos. Simboliko po yun ng aral. Yun po ang pamagat ng aming programa sa telebisyon at sa radyo. Yung ang dating daan, dahil simboliko yun ng aral na dapat matutunan ng tao at saka lakaran niya sa buhay. Yun po ang sagot ko sa iyo, kapatid.
Salamat po, Brad Eli.